Yun. Ayan, mo, papakita kita. Yun. Oh, di Maria.
Binibidyo.
Pakita natin yan. Oh, makita nila Mika. Ay, ganda rin pala ng Jollibee doon.
Ito ang family section.
Ito ang family section. Ayan. Oh, diba, maganda rin display nila dito.
Ito nga pala ang dalaga dito maganda.
Ayun. Ito ang maganda.
Sa Tirosa.
Ay, spicy ah.
Hindi ako sanay, hindi kumain ng spicy.
Really?
Ay, okay. Tama. Ilang piraso kinuha niyo?
Ikaw na mag... Dalawa-dalawa.
Ah, dalawang piraso?
Oo. Ayan, okay, Marvin, oh. Kay Marvin, oh, may bandera pa, oh.
Ngayon.
Oh. Wow. Di mo si kuya mo, oh. Naglalagotok na lalamunan, oh. Papapogi pa.
Ah, okay na?
Ba't naka-close up ito?
Okay na?
Ba't naka-close up?
Eh, pina-close up niyo. Kaya pala malabo eh. Ay, hindi. Okay naman pala.
Ganun lang, ayaw.
Ganun lang talaga.
Ayan, oh, order namin, oh.
Bakit apat na piraso?
Kanila yung iba. Kanila iba niyan.
Ha?
Kanila!
Ba't may spicy? Sa atin din pala yan eh.
Ano yun? Okay lang yun. Ako gusto ko.
Oh, sige.
Gusto ko yung spicy. Halika na. Yan ang pinamili namin. Iniiwan namin dyan. Akyat na kami.
Ay, ito yung dito niya.
Marvin, una na ako?
Ay, dito mabuwan.
Ayan. Di mo, binibidyohan ko pa yung mga aakyat. Ayan si Ate Sal,
May sausawan ba yung kasama, Ros? Ha? May sausawan kasama? May sausawan kasama yan?
Marvin! Tagal mo. Ayan ang kuya mo, oh. Gutom na gutom na, oh. Oh.
Jay, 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 Jay.
Ano eh, abaya eh.
Ha?
Natapakan ko ang abaya ko eh. Siya.
Ba't nakakapakan niyo?
Mahaba.
Hindi man mahaba, pero
Tanda lang, baka ma...
Apakan ko eh.
Ba't kasi nag-aabaya kayo?
Saan tayo?
Hindi na tayo. Ako, hindi ako makonvince na
Oh, si Marvin. Naka-close up. Hindi makuha tuloy lahat.
Diba?
Oo. Konting lapit lang eh. Picture mo naman ako. Ay, picture. Kunan.
Yeah, tama lang.
Giselle, Giselle, ka. Spicy sa atin pareho.
May dalawa rin pala kayo?
Apat ba rin atin?
Hmm?
Sino ba may spaghetti? Ay, may spaghetti ka pala atin ito.
Stop ko na, kain tayo.
Oh, sige, stop mo na.